Bukas na muli sa mga mananakay ng M R T three sa Taft Avenue ang nasirang escalator noong Sabado. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Daniel, tama ka dyan. Balik operasyon na ang nagkaabaryang escalator sa M R T three Taft Avenue Station. Muling tiniyak ng pamunuan ng M R T three ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga pasahero. five thirty-three kahapon, muling binuksan sa mga commuter ang nagkaaberyang escalator sa M R T three Taft Avenue Station matapos ang makatagumpay na pagkukumpuni ng Department of Transportation M R T three, katuwang ang kanilang maintenance provider na Sumitomo Corporation. Nagkaroon ng aberya ang escalator noong March eight dahil sa problema sa main drive chain nito na nagresulta sa pagkakasugat ng sampung pasahero. Tiniyak ng D O T R na sasagutin ng M R T three ang lahat ng medical expenses ng mga naapektuhan. Kasabay nito, magsasagawa rin ang insurance company ng masusing pag-usuri para naman sa pagbibigay ng kaukulang kompensasyon para sa nawalang kita ng mga biktima. Patuloy ang pagsulong ng D O T R ng privatization sa transportation infrastructure tulad ng M R T three upang higit pang mapabuti ang kaligtasan at kaginhawaan ng mga commuter. Hinihikayat din ng M R T three ang publiko na agad i-report ang anumang insidente o aberya sa kanilang hotline na zero nine nine five, seven three six three one two nine upang mas mapabilis ang pag-aksyon at pagresponde. Sa sitwasyon ng uh, trapiko, mabilis pa ang daloy ng mga sasakyan sa southbound lane ng EDSA Pasay, lalo na sa mga papunta sa bahagi ng Roxas Boulevard at Macapagal Boulevard. Samantala, nakakaranas na ng pagbagal ang uh, daloy ng trapiko sa northbound lane ng EDSA Pasay. Daniel, paalala sa ating mga motorista, ngayong Miyerkules, bawal ang mga plaka nagtatapos sa numerong five at six mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. May bahagyang pag-ambon sa aking kinatatayuan sa mga uh, sandaling ito. Kaya paalala sa ating mga uh, commuter o mga kababayan natin na paalis pa lang sa kanilang uh, mga tahanan na magbaon ng payong. Balik sa iyo, Daniel.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.